Kung ate ba na, pasinsilyoan daw ni daw, imuha daw ang gis.
Ha?
Kay imuha daw ang gis daw, pasinsilyoan daw ni daw.
Bisag ko.
Si Kuan, Cagayan. Imuha daw ang gis.
Unsa may kuan ako?
Kuan, sinsilyoan na daw na, imuha daw ang gis.
Ha?
Sinsilyoan na, imuha ang gis. Tama, mabalik to siya, guys. Ano siya, padulong na siya dito, guys. Pababaw na na siya. Yeah. Kung sakto to yung sukli, magpabangbuang dito siya, guys. Di kita sinunod buang, guys. Tanaw na to kung sakto yung sukli. Ihatag man ako niyang gis, guys. Muna siya, guys. Murag magpadulong na to siya, guys. Tara, kapadulong na siya, guys. Oh, kapadulong na siya, guys. So tanaw na to na sakto ba gid ang sukli, guys, na kapag pag-abot niya dire sakto yung sukli, di gini siya buang, guys. Na kung masugo na siya, guys, masugo. Kuan siya. Oh, mao na siya daw. Pila sukli?
Diyos ko. Wait, Salamat na niya.
Oh guys, sakto gisa, guys, oh jis. Oh sige. Oh, tara guys, nang pasalamat kay sakto gisa jis, guys. Oh guys, oh, shout out lang ko sa mga bina.